So guys, for today's video, so uh, papunta tayo doon ngayon sa bahay nila Nanay Ninet, no? Uh, taga, ano to siya? Anhawan, Bato, Leyte, no? So pupuntahan natin guys kasi may tumawag sa atin, may nag-chat sa atin, no, na yun, nangangailangan daw ng tulong. So itatry natin na puntahan. So gabi na ngayon guys, no? Kahit gabi, uh, pinupuntahan namin guys para malaman natin kung ano yung mga problema nila at saka mga hinaing, no? So tara guys, samahan nyo kami. Punta na tayo sa bahay nila Nanay, sino ba yun?
Ninit.
Nanay Ninet. So tara guys.
So guys, ah, nandito na tayo ngayon sa loob ng pamamahay nila Nanay
Ninit.
Nenet og Tatay
Ninong.
Ninong. Ah, apelyido niyo tay, yung dalawa.
Juanico man.
Juanico. Ikaw ate?
Ha? Gumapas. So, interviewin natin sila guys, no? Ah, gabi na ngayon guys, galing pa kasi kami ng Hilongos Leyte. So, galing din kami nag-vlog doon. Ah, dumiretso na kami dito sa ah, Barangay Anahawan, Bato, Leyte. So, nandito na tayo guys sa pinakatuktok sa Anahawan guys, no? Kung makikita nyo lang yung mga paa namin guys, oh. Sobrang maputik rito. Tsaka ano, yung mga, mm, puro puro tuktok yung ano, walang ano, walang patag, no?
Patag.
Puro matatarik yung inakyat namin kanina. Oh, akala namin talaga malapit lang yung bahay nila pero sobrang layo pala guys, no? Pero okay lang yan kasi ito yung purpose natin. Ito yung trabaho natin, ito yung mission natin na tumulong, magbigay ng konting blessings, konting ayuda sa pamilya na nangangailangan, lalo na kila tatay at saka kay nanay Ninet, no? So, Nay, magtanong lang kami sa inyo, Nay, ha?
Oo.
Okay lang, tay, magtatanong, magtatanong tayo, tay. Ah, before ako magtatanong, tay, so magpapakilala muna kami sa inyo. Kasi hindi nyo pa kami kilala.
Oo.
So, kami po yung mga vlogger sa Bato Leyte. Sa Barangay Tinago, Bato Leyte. So, ang tawag nila sa amin is JunLor Stone Vines. Yun. So, ang ginagawa namin, naghahanap kami ng mga tao na yung katulad ninyo na ganito yung sitwasyon sa pamumuhay, di ba? Yun yung hinahanap namin at tinutulungan namin. Binibigyan namin ng uh, suporta, uh, binibigyan namin ng yung ma-inspire tayo, no? Kahit konti lang yung nabigay na blessings or ibinibigay na blessings natin, at least yung pagpunta namin dito, yung kami yung pumunta dito sa inyo, nakaka-inspire yun sa inyo, no? Na hindi mawala ng pag-asa kahit ganito yung pamumuhay. So meron pang tao na nakakaalala sa atin, no? Tama ko?
Oo.
Sige. So magtanong na ako, Nay. Ah, ilan na yung anak nyo ngayon?
Eh, tulong.
Ha?
Tulong.
Tulo. Tatlo raw yung anak nila. So dalawang babae tsaka isang lalaki. So anong grade na ba pumapasok yung lalaki?
Eh, siya.
Grade six. Okay. Ikaw si Ana pala yung kantos. Mike. Itangtang lang ko i-dool sa iyang baba. Aron di aron makuan, makuha siya. So yung ano, yung dalawang babae, anong grade yun?
Eh,
Ah, Grade three at saka grade four, no?
Oo.
So, yun, malapit na mag-high school pala yung anak mo na lalaki.
Oo.
Mm-hmm. So, magtanong din ako ulit, bakit dito kayo tumira sa pinakatuktok ng bundok ng Anhawan?
Common na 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 ida sa off masida sa ida
Sa
sa off man yuta.
Mm. Oh, so guys, ulitin ko lang yung sinabi ni Nanay Ninet. Ang sabi niya, kaya dito daw sila nakatira kasi yung lupang tinitirikan nila ngayon sa bahay nila, ah, doon din sila nagtatrabaho katay. Oo, yun. So, anong trabaho mo dito sa lupa na yung tinitirahan nyo ngayon?
Ma.
Mag-uma.
Baon,
Kaya kanang kamote o mais.
Ah, okay.
Mais.
Mm-hmm. So, nagtatanim kayo dito ng mga kamuting kahoy, mga kamote, ganon.
Oh. Oh.
Tsaka yung nag, ah, nag-ano sa palayan, ganon.
Oh.
Oo, okay. Nag, o, nag-uuma kasi yan sa atin dito. Hindi ko lang masyadong alam sa Tagalog kung ano yan. Tapos ngayon, paano yung sitwasyon ng mga anak nyo na nag-aaral dun sa ibaba, dun sa Barangay Anhawan talaga, sa, sa sentro nyo, na sobrang layo ng uuwian tsaka pupuntahan ng mga bata? Hindi ba, hindi ba sila napapagod na maglakad?
Pag kaya kapo yun.
Kapo yun, no?
Oo.
Oo. So sabi ni nanay, <clears throat> ano daw, ah, sobrang nakakapagod daw. Tapos, ah, umuwi sila ng ano, ah, tanghalian.
Hindi.
Hindi na. So doon na, doon na sila kumakain.
Hindi na.
So matanong ko lang, Nay, ano yung baon ng mga anak mo, Nay? Yung, yung ulam nila?
Okay.
Utan.
Oo.
Gulay. Gulay daw.
Gulay.
Oo. Minsan, isda.
Isda. Wala. Manok. Usahay.
Ah, okay.
Wala.
So, saan kayo namimili? Doon pa sa bayan?
Ha. Oo, opo.
Ang layo ah. Tapos naglalakad ka lang.
Oo.
Ikaw lang mag-isa na sobrang layo nito dito.
Lagi, lagi.
Oo. Kami nga eh, na hiningal kami umakyat dito eh.
Oo, yan eh.
Oo, sobrang layo talaga, no? Pero hindi naman natin ma, ano yan kasi dito kasi nagtatrabaho yung asawa mo.
Oo, oo.
Kaya dito kayo nakatira. So dito guys, ano, ah, wala silang kapitbahay rito. Sila lang isang pamilya rito nasa, nasa pinakabundok ng Barangay Anhawan, Bato, Leyte. So sobrang layo talaga guys, no?
Ah, hindi ko masabi kung gaano kalayo. Basta sa lahat na na-vlog namin, parang ito yung pinakamalayo na napuntahan namin, no? So, ano te, magtatanong pa ako, te.
Hmm.
Okay lang po?
Okay ah.
Okay lang. So, yung sa pagsasalita mo ngayon, te, dyan naman tayo sa'yo, ate. Tapos na tayo sa mga anak mo. So, dito naman tayo sa nangyari sa'yo. Ba't ganon, te, na nahihirapan kang magsalita at saka yung laway mo tumutulo?
Oh, eh, bag.
Ha?
Eh, ko, di, di sa lagi na ko sulti o
Oo, yan no, tumutulo yung laway mo, no? So, ano yan, inborn o nagkasakit ka?
eh, sakit sa o yung gawin ako.
Ano yung sakit na dumating sa'yo nung maliit ka pa?
Ko ani nang sila kipos ko ni ko ala o kipos oh
Tipos. Kaya ganon, naapektuhan yung ano mo, pagsasalita mo.
oo
Tsaka yung, ah, nakakalakad ka ng mahusay at, at nanay?
hindi.
Hindi. So, ano yung apektado sa katawan mo? Dito sa kamay mo, meron din.
Oh, ate niya.
Iyo, tsaka yung sa paa mo.
Oo.
Hindi ka nakakata- nakakalakad talaga. Pero itong dalawang kamay mo, nagagalaw mo.
Hmm.
Pero saan yung may diferensya dito sa dalawa?
Okay.
Ah, itong nasa ano, right hand mo.
Oo.
Tsaka itong sa paa mo, sa right din side.
Oo.
So yun, nahihirapan kang maglakad.
Oo.
Ah.
Tungo ra ka nabitik. Pahikot ba hikot igawas sa kahoy.
Kaya sobrang hirap. Tapos naglalakad ka lang.
Oo.
Mabitik mapi.
Hindi ka na tatakot na ma, ma, maano ka doon? Ma, ma, mahulog. Kasi nakikita namin dito sa ah, bandang tagiliran ng dinadaanan nyo is bangil.
Kahit din.
Kaya nga, kasi pag oh, puro bangil kasi eh.
Malagi.
Pero hindi ka talaga nahulog kahit minsan dyan.
Hindi ka ba nag <clears throat> na-slide, gano'n?
Hindi.
Hindi ka nadapa dyan.
Nadapa.
Hindi pa oo usahay.
Kapag ano, ma, ah, kapag galing maulan, yung putik talaga.
Oo. Oo.
Mm. So, ang hirap nito guys, ang sitwasyon nila dito. So, sana naman po, ano, may makapansin po itong video na to, no, na ma-sharean din natin sila dito ng konting blessings guys, no. Kasi nakikita namin dito, no, uh, si Nanay Ninet is inborn ng kanyang uh, dinadala ngayon, yung karamdaman niya, no. Uh, hindi regular yung pagsasalita ni Nanay. Tsaka pag nagsasalita si Nanay, Yung laway niya talaga is tumutulo guys, no? Na kung ikaw yung, kayo yung nandito siguro hindi nyo maiintindihan agad kung ano yung sinasabi ni nanay. Sorry for the word nay ha, pero iano na lang natin nay. So, ganun. Tapos, uh, yung kamay pa niya, medyo may, ganun, may kapansanan din. Tsaka sa paa niya, ah, dito sa ano, binti niya, uh, hindi siya nakakalakad ng normal guys. No? Uh, yun yung mahirap dun. Nandito pa tayo, nandito pa sila sa pinakatuktok ng bukid. Tapos, ganito pa yung sitwasyon ni nanay. So, sob- sobrang hirap. Meron pang tatlong anak na pinapakain. Si tatay ngayon, hindi rin makapaglakad kasi or dahil sa arthritis ni tatay. So, matagal-tagal ka nang na, hindi nakalakad tay.
At mangyapon ko, hinay, okay na isungkot.
O yun nga. O, pero hindi normal na paglalakad. O, kasi masakit yung tuhod. So, ano pa yung masakit sa katawan mo, tay?
Kanira man lang din ang likod.
Likod.
Apil naman din yung palabok ini din eh.
Oo, oh, mayroon ano dyan tay, arthritis.
Mukhang, mukhang mo kayo.
O, ito, alam kasi ito ng ano kasama namin, tay, kasi manghihilot to eh.
Dito, dito, arthritis, mga joint.
Oo.
Mga ganito.
Manghihilot to, tay.
Tumilot kayo
Oo, marunong to manghilot.
Gani,
Ah,
gabi, ko wala ito, marapot ko kita. Sakit.
Pero yun lang, wala, wala kang high blood, tay, or diabetes, parang mga sakit na ano, wala, wala tayo.
wala.
Buti naman kung ganun. So, nakalimutan kong itanong sa kanila guys, mahaba na yung uh, naging istorya natin dito, pero nakalimutan ko kung ilan na yung edad nila. So, ilan na ba ang edad mo ngayon, Nanay Ninet?
Forty-seven.
forty-seven.
Ah,
So, so si Nanay Ninet is forty-seven years old. Si Tatay, ano nga ba itong pangalan, Tay?
Hindi lang.
Tatay Ninong, uh, ilan na po yung age mo ngayon, Tay?
Seventy-six.
forty-seven.
Dito naman siguro. Karon Pebrero.
Okay. Ah, si Tatay daw, ang edad ni Tatay ngayon is seventy-seven years old. Ah, seventy-six. So, mag seventy-seven si Tatay ngayong uh, February. No?
Oh.
Mga anong piatsa kaya yung Tay? twenty-seven. So, mag twenty, uh, mag seventy-seven si Tatay ngayong February twenty-seven. So, malapit-lapit na, Tay.
Oh, malapit na.
Malapit-lapit na. Sana makabalik kami nun para baka mayroon tayong mabigay na konting blessing sa inyo sa kaarawan mo. Sana nga, sana nga. Kasi, mm,
Tagaan ko Grasya.
Oo. Mm, kasi sobrang ano na tayo, no? Kung meron pa lang tayong pera, pwede pahiga-higa na lang tayo. Mm-mm. So, sobrang hirap talaga ng buhay.
Pare. Kaabang mura ko nanay umahan.
Totoo yan. No? So, sabi ni tatay guys, ulitin ko lang. Ah, yun nga, ah, parang sabi niya kanina na yung asawa niya daw, nahihirapan daw kasi siya kasi hindi raw niya maano yung asawa niya, hindi makatulong yung asawa dahil dahil nga sa sitwasyon ni Nanay Ninet sa kanyang katawan, no, na hindi rin talaga pwede magtrabaho guys, no. So,
So si tatay lang ang kumakayod.
mm, si tatay lang talaga mm, yung bumibira.
Oh, mag-isa. Um,
Ah, si tatay lang yung kumakayod para sa tatlong anak ni tatay at saka sa kanyang asawa. So, imagine nyo guys, no, na ganito yung sitwasyon ng pamilya nila. Pero kinakaya nila hanggat kaya nila, no? Yun yung dyan ako bumibilib sa mga taong mataas talaga yung, hindi naman siguro matawag natin na pangarap yan. Pero parang, ano ba, yung nakalimutan ko ano yung term nun eh. Yung bang hindi ka nauubusan ng pag-asa sa buhay. Parang ganun, no? <clears throat> Na kahit ganito yung sitwasyon nyo, ganito yung tinitirahan nyo kalayo, sige, patuloy lang, patuloy lang ng trabaho ng trabaho para sa ating pamilya. Di ba, tay? Mm. So, yun guys, ano? So, pasensya na, no, na medyo gabi na kami rito, na umabot.
Okay.
Mm-mm. Ah, yun nga, kasi ah, medyo may kalayuan din tong sa inyo, ate. Mm-mm. So, medyo natakot nga kami nung papunta kami rito kasi wala talaga kami nakitang bahay.
Wala bitaw.
Oh, wala talagang nakitang bahay.
malayo na.
Sabi nung kasama namin, malapit lang. Eh, ilang bundok na yung inakyat namin. Hindi pa kami, wala pa kami nakikitang bahay, no? So, yun nga guys, ano? So, this time guys, ipapakilala natin yung mga anak nila, no? Para makita nyo guys, yung mga anak nila, yung maliliit pa na mga anak nila. Ah, uh, punta kayo rito, halika.
Do do
Punta muna kayo rito, punta, pakita kayo rito.
Dali, dali.
do.
Nasaan na yung isa?
Do.
Nasaan na yung isa?
Na ababaw.
So, ito yung anak nila guys. Ito yung uh, pinakamatanda sa kanila. Sino ba yung panganay?
Francis.
O, ikaw yung panganay.
Ikaw, Inday.
Pangalawa ka.
Sino yung pangalawa?
Ya.
O, ito. Sige. Ano pangalan mo? Princess. Ito yung bunso.
Oh.
Ano pangalan mo, bunso? Angel. Okay. So, anong masasabi niyo sa mama niyo at papa niyo?
Hmm, ano sasabi mo dong?
Ano masasabi niyo? Sa ginawa nilang ano sa inyo na na hindi kayo pinabayaan nila.
Yan, pinaaral kayo.
Anong masasabi niyo? Hindi ka, dito ka, dito ka.
No, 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 no.
Okay. Sabi ka lang. Salita ka lang.
Salamat po sa mama.
So, ano, mahiyain tong batang to. So, ikaw, anong masasabi mo kay mama at saka kay papa? Wow, very good. Ikaw, baby? Kasi hindi, kina, hindi kayo pinababayaan ni mama at ni papa, ano? So, wag kayo, hindi ka ba, sa ano, hindi ka ba sipat? Ha?
Pasaway.
Hindi. Mabait kang bata. Ah, nag-aaral na mabuti. Saan ka nag-aaral? Anhawan. Ikaw, ganun din sa Anhawan. So, wag niyong bigyan ng problema si mama at si papa niyo, ha? Ha? Mag-aral kayo ng mabuti, ha? Para hindi maproblema si mama at si papa.
Pido.
Ano ba tawag niyo kay Nanay Lilit?
Pido.
Mama.
Tawag. Pido.
Oh, sige, sige. So, ganito na lang siguro guys, ano? So, Nanay Lin- Ninet, Tatay, um, sa ngayon, wala po kaming dala talaga na may bibigay sa inyo kasi binigay namin doon sa isa kanina doon sa Barangay Hilongos, ah, sa bayan ng Hilongos, Leyte. Kasi meron kaming tinulungan doon na sobrang nakakaawa din, no? Pero huwag kayong mag-alala. Ah, babalikan namin kayo dito. Hindi yan ano, ate, hindi lang salita yan. Talagang babalikan namin kayo. Pag may nag-sponsor na sa atin, pag may nag nagtawag sa atin na bibigyan kayo, aakyatin namin kayo. Kahit gaano kayo kalayo, pupuntahan kayo ng JunLor Stone Vines. No? Kaya nga di ngayon, so nakita nyo, pinuntahan talaga namin kayo kahit gabi na, no? Pumunta kami dito para makita namin talaga yung sitwasyon nyo.
Pido.
So yun nga, nung umabot kami dito, nakita nakita namin nakita ka namin ate, nanay, na lumabas dito na yun nga na nahihirapan ka sa paglakad, no? Kaya sabi ko, sabi namin ng mga kasama ko, hindi li, ah, hindi nasayang yung pagpunta namin dito. Kasi nakita ko rin, nakita namin kung gaano kayo kahirap ngayon. Kaya Parang yung lahat ng uh, pagod namin nawala nung nakita namin yung kayo na kahit ganito lang yung pamumuhay, nakikita ko yung mga anak nyo sobrang malalambing, no?
San?
Sobrang malalambing sa inyo. Tsaka sa tingin ko lang, parang mababait itong mga batang to, no?
Ano mo siguro isang text kay?
Mm. Mm. Sobrang ano talaga sila tayo. Nakikita namin yun tay.
Pwede ra ba?
So yan, ah. So guys, so sana naman po matulungan natin sila Nanay Ninet at si Tatay uh, Ninong. Uh, kasi po kami rito, uh, kung meron lang kaming pera guys, no, meron lang kaming sapat na may bibigay sa bawat pamilyang nabablog namin, mas marami sanang aabot na blessing sa kanila, no? Uh, sa ngayon lang, wala pa talaga kaming may bibigay na, yun nga, yung um, ayuda or oo, sa financial.
Ito.
Uh, kasi naghihintay pa lang tayo sa mga tatawag sa atin ng mga sponsors, no? Pero maraming maraming salamat, no, sa lahat po ng sponsors natin na hindi tayo kinakalimutan, no? Nandyan pa rin sila hanggang ngayon sa atin, sumusuporta, uh, patuloy na nagbibigay pag-asa, pag, patuloy na nagbibigay ng tulong sa lahat po ng uh, nangangailangan talaga ng, yung totoong nangangailangan ng tulong, no? So yun. So hanggang dito na naman siguro tayo guys, kaya, kasi medyo gumagabi na rin. At ginising lang natin sila nanay kanina pagdating namin dito kasi natutulog na sila, no?
Napay suday.
Kaya uh, till the next video guys, maraming maraming salamat po sa manonood or nanood ng video ito. Uh, sana po ma-share natin ang video sa lahat po ng mga videos or mga post na in-upload namin sa Facebook. Sana po i-share natin lahat yon kasi malaki pong tulong yon sa ating page, no? <clears throat> Na ma-appreciate tayo, makita tayo ng iba para mas maraming handang tumulong or matulungan natin, no? So once again, thank you so much, no? Then please uh, follow us on our Facebook page, JunLor Stone Vines, and please hit the notification bell guys para ma-update kayo sa lahat ng mga videos or uh, videos na i-upload natin sa Facebook. Then please do uh, subscribe us on YouTube channel, our YouTube channel, JunLor Stone Vines. And please hit the notification bell para ma-update din kayo sa mga videos, sa mga bagong videos na i-upload natin sa YouTube channel natin. So once again, thank you so much and good evening everyone and bye-bye.
Ay, ito. Ah.
Oh, ah, medyo di man diri ngari namo nga mga mi among hinabang lagi kay arang paita namo. Kalisod-lisod ni kay ang kabataan di aman to buhi man lagi, pero igo ra man gyud maka ka mga saging, kamote, may among pagkaon. Usahay makapalit og bugas ginagmay mao nang isakang mi ngari mangadyo min taon. Inyong kahinabang. Ikaw naman po na istorya ni mura magmukutong ko, hindi ko katingog.
Oh, na ikaw nabang pito pi kaya mo. Bisi gamay mo ikaw, mayo mo. Namo eh. Salamat daan.
Mapila ka istorya.
Malam po na ho. Salamat sa inyo sa kamo. Salamat ulit. Inapa mo na mo.
Sa mga kaya makita mo medyo siguro kani ang asawa lisuron na iyang kamot di mapakyaw, iyang tiil, ang ingon po nako na po yung panapot, di na po ko maka agwanta og lakaw-lakaw, imo kong sungkod.
Bait kayo.
Pananglitan na inyong ika hinabang nako. Oh, salamat ninyo sa Ginoo nga tagaan pud mo unta og kabaskog unta kinsa nang maka hinabang namo. Di na ko kagwanta og istorya kay mokuot ang dughan. Amo kapait.